Channel. Second video. Okay, let's go. 1, 2, 3, go. Okay, guys. Oh, ticket. This is my ticket. Okay. Hey, what is this? Please. Okay, no. She's not move. Okay. What is this? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 times. Hey, the balloon! Give me the balloon. How to do this? Give me the balloon. Give me the balloon. Oh my god. Oh my god. Let's go, guys. And jump 3 balloons 3 times. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Quickly throw here looks like kind of boiler room. Okay. I'm the roundy head. I'm the roundy head in my Philippines. Because I'm the Filipino. Then I speak in English and I speak in Tagalog. Okay? Oh my god. Oh my god, guys. Oh my god. Oh my god, guys. Oh my god. Oh my god. Oh my god! Oh my god. Fall damage. Okay. Oh my god, we reset. Oh my god, again into the... What? Okay, try again. Try again. 1, 2, 3, 4. Okay. 4 times. Okay, let's go. Let's go, let's go, let's go. Hey, what is this? Okay, we need to hurry. We need to hurry. Okay, we need to hurry. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh my god, guys. Please, please. Oh. Why I'm teleport here? Oh my god. Okay, let's go run. Let's go run. Let's go run. Let's go run. Oh my god, who's there? Who's there? She is there. Okay, okay, let's go, let's go, let's go. Okay, let's go, let's go. Go, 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 go. Go, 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 go. Hey, who are you? I can see you here. Hi. I will be add you. Add me. Add me friend.
Oh my god. I add that because I want to friend. My friend is Ira. Oh, please, please. Okay. Wow, she friends me. Okay, we be slow here to get there, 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 there. Okay, guys, there, there, and there. Okay, there. Okay, let's go. Oh my god. Okay, let's go here. Okay, what is this? Oh my god, full damage again. Oh my god, ouchie. Hurry up! Okay, I'm safe. I'm still alive. Oh my god, guys, I'm still alive! I'm still alive. Okay. What's there? What is that? What is that? Oh. What's there? Okay, what's there? Okay, let's go. Oh my god, she got a knife. There is a knife. Hey. Okay, hurry up, hurry up. Hurry up! Oh my god, oh my god, oh my god, got you again. Okay. What's that sounding? Okay, guys. She's still alive! Oh my god! I can save! Haha. Hey, bacon. Okay, let's go, let's go, let's go, let's go. Okay. Hurry up, please, hurry up. Oh my god, I almost fall. I'm the roundy head. Roundy head, a roundy head. Oh my god, a roundy head, a roundy head. Okay, let's go. Why the clouds there? Where do you see it? There's a monster. Hurry up. There's a monster. Oh, go, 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 go. Here, this is my around the head. Where you see my round the head? Okay. Can I speak Tagalog? Okay. 3, 2, 1, go. Hello guys! Nandito ako sa carnival. Oh, pupunta po kami ng perya. Oh, hindi kayo nakapunta. Oh, sarili mo yan. Oh, saka oh. Marunong ako ng Tagalog. Marunong ba kayo mag-Bisaya? Oh, di nga.
Kainin naman yun, guys. Hala, pabalik na ako dito. Pabalik na ako dito. O, sige. Wait lang, wait lang. Tapusin natin itong game. Hala! Ang tagal mo naman, Roundy Head. Ang tagal mo, Roundy Head. Roundy Head. Ang tagal mo, Roundy Head. Ay, teka lang. Ay, dito na pala tayo, guys. Ah, sige, sige, sige. Nandito na tayo. Yan. Ay, para hindi makita.
Sabi mo?
Yan.
Ha?
Okay.
Manuel?
Tara na nga, guys.
Ma!
Yaks!
Sabi si Manuel kung mahihingi daw tayo ng sopa.
Yaks! Tara na nga, guys. Mag-uuna na nga tayo. Hala, hiwain na naman natin dito. Hiwa tayo na hotdog. Ayun, no? May wrecking ball pa. 1, 2, 3, 4. Okay. Bilis, bilis! Hala, putik talaga tayo doon. O anong...
Sabihin ko lang.
Ay! Dapat mag-speak ka lang Tagalog, ha? Anong nangyari? Kalbo ka nga, oh. Tara na nga. Ala, parang iba bansa to, ah. Punta tayo ng China. Let's go! Ay! Tingnan mo to, pay patay. Tapos ang bulok-bulok ng ano? Ng tulay. Ano kaya to? Mahulog sila dito. Hala. Ano kaya iyon? Ano iyon? Ano iyon? Ano iyon? Ano iyon? Please, patabi po. Makipagkinig po kayo. Okay, sige. Uy, mabait ako. Ako si Roundy Head. Mabait ako ha. Ako si Roundy Head. Ano iyon? Baka sunog iyon. Tara na nga. Ala, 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 bilis! Kumaya. Oh my God! Tigil tayo mamatay ito, guys. Ala, wala pala tayo dito. Ala, ala, ala. Ay, hala. Ala, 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 ala. Sayang. Full damage lang ulit. Ako sa rainbow. Ala, sana nag-uuna. Ay, ito ay first sila. Paano na to? Tara na nga, guys. Tara na nga. English pa ako dati, yung bata pa ako. February 1, 2016 pa ako ang pinapanganak. Uy, sabi ko magtagalog ka nga dyan. Uy, mabilis na nga to, guys. Ang galing! Ala, mabait na nga ako. Ako si Roundy Head. Ako nga mabait. Ako ang pinakamabait. Go. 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 Okay, ready, ready, ready. Okay. Tadahan lang tayo dito. Uy, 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 uy! Ay, putik na tayo. Wait lang, wait lang, wait lang. Padiretso lang, padiretso lang. Mabait ako ha. Ako si Roundy Head. Ha?
Galing ako sa Binulasan, nag-aral ako dun. Tara na nga. Punta na tayo dun. Tara na nga. This blue fire will make you jump higher. Ay, mataas to. Mabait naman yun. Ala, mabait. Mabait. Mabait lang ako. Mabait ako. Ako si ano, si Roundy Head. Tapos naka-aral ako sa Binulasan. Tapos si dati, in grade 2 pa ako, nag-aral ako sa Cuevas Elementary School. Ngayon, Binulasan Integrated School. Kasi nasa Infanta, Quezon po ako. Nasa Infanta po ako. Okay. Okay! Better for luck next time. Bakit? Bago na tayo laro dito ha. 1, 2, 3, go. Mataas ang feeling ko. Ingat ka na dyan. Hindi ako kasi nagsasalita. Kaya, wait lang, wait lang, hulog tayo. Hala, putik na tayo dun. Parang utot. Yan, yan, yan. Makaakyat tayo dito. Malapit na tayo. Huy, huy, huy. Uy, ba't ayaw? Ano iyon? Tara, ayun. Ano iyon? Hala, ano iyon? Baka sumunog. Wag. Ala, ang bilis. Hala. Ang bilis. Hala, pupunta tayo sa bulkan. Hala. Hala. Pio, that place was scary, but we are still trapped in the carnival. Okay? Trap tayo dito. Hala, kinulong niya ako dito. Hala, ano iyon?
Si Suho, di ba?
Hala, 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 hala. Ano to? Nasa Visayan Village 2 ako. Hanapin niya po ako sa Visayan Village 2.
Kasi,
But you cannot subscribe. Like it, subscribe na po kayo. Ala, ba't tayo lumalaki? Ang layo doon, tapos mo parang naano tayo doon. Ulitin daw natin yun. Ano iyon? Tara na nga. Laki tayo, guys. Doon ay maliit. Tara na nga iyon. Ano iyon? Bakit malaki tayo dito? Yan. Kasi, ayun, dito na tayo. Oh, hindi tayo magpapatrap dito kasi masama to. Uy, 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 uy. Uy, sige na guys, sige na. Ala, hindi ako pinapa... Uy, mabait naman ako. Ako si Roundy Head. Tara na nga. Okay, one. Oh my God, oh my God. Okay, ito tayo. Ayan.
Ito ay level hard. Tapos ito naman ay mapangit. Bully ka ha, bully ka ha. Bully ka ha. Parang malapit na tayo iyon. Tara na nga. Ay, iiwasin lang natin ito. Kailangan hindi tayo matakot dito. Parang malapit na tayo sa finish line ah. Teleport na tayo dito. 1, 2, 3, go! Ayun! Yan, yan. Hala, tara, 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 tara. Malapit na tayo dito. Alam ko na itong laro nito. Carnival of Terror. Pinapalaro ko na to dati. Yung bata pala ang ako. Tara na nga. Ay, hindi pala. Hindi ko pa ito pinapalaro dati. Ano ka ba ha? Ay, malapit na ka tayo dito. Alam ko na itong laro iyon. Yan, nagsakay tayo. Mabait ako ha. Ako si Roundy Head. Ako si Roundy Head. Ako si Roundy Head. Ako si Roundy Head. Nakasuot pa ako ng Pilipinas. Mabuhay ang Philippines. Bilisan mo dyan. Magtataas para malapit tayo doon sa finish line. Bilis, bilis na, bilis na. Please, please. Babagsak na tayo. Oy, oy. Galing, galing. Ay, dito pala si Clown. No? Tiyan mo, hala, hinahabol tayo. Ha, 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 ha. Hinahabol tayo ni Clown. Ah, makauwi na kami. Asan ka, be? Patingin nga. Ayun, late na siya doon. Late na. Hala, doon pa rin si Bacon. Napakabagal niya mag-ano. Hala, ano nangyari sa kanya? Bagal naman niya mag-ano. Baka pinapatay niya na ang ano, si Clown. Sabi daw niya, ay, mahirap naman to. Kasi hindi tayo makakauwi no. Parang, ay, si Bacon no, kanina pa siya dun. Tara na, malapit na tayo. Yehe, malapit na tayo. Hala, ano to? Guys, tulungin ba ako? Palitan mo ako sa dati? Ano? Alo, panalo na tayo. Ano po? Ouch, that was Bambi Ride Alice to escape the carnival. Bakit? Okay, panalo na tayo. Okay guys, goodbye na kayo. I-add mo ako dito. Bye-bye!